Papunta tayo ng Zhongli, mga repa. Let's go. Yun na. Yan na yung bus. Yan kabayo na. Hey! <laughs> Julius, nandun sa kabila. Nandun Hsinchu. Tara. Good day, mga repa. Punta tayo ng Hsinchu. Yun. Polo lang tayo. Oh, wala tayong damit. Polo lang. Punta tayo ng Hsinchu. Titingin ako ng gold. Yan. Samahan niyo ako. Baka makabili tayo. Diba? Let's go. Zhongli na. Zhongli na tayo. Zhongli Station. Diba? Ay, hindi pa pala nakago. Diyan lang tayo, mga repa. Pagbaba mo ng Zhongli Station, mga gustong pumunta dito sa Zhongli Gold. Yun na oh. Zhongli Station, baba, harap na agad. Zhongli Gold, Top Gold, Taiwan Gold, yan, magkakatabi yan. Yan oh. Mga repa. Diba? So, mag-canvas tayo. Bibili ako ng gold ngayon. Tingin muna tayo ng maganda. Kung anong klase. Dahil tumataas na ang palitan ng gold. Maganda mag-invest habang may pera, mga repa, di ba? Eh, kakatabi lang mga repa. Mag-invest tayo. Tingin tayo. 18 karat dito. 18K. Sa loob yung 24. Dito tayo sa loob. Ano palitan? 99 na. 99 na palitan. Ay, mga magandang bracelet. May bracelet na ako eh. Kaso manipis lang to. May kwintas na rin ako. Ay, ate. Ay. Sing-sing.
Ganda rin magsingsing eh. Magsingsing kaya ako.
Once you marry, everything is conjugal.
Wala pa akong singsing eh.
Yeah. If you
Ang ganda mga repa.
but no, if you marry and you go to the attorney, it's gonna be conjugal.
Ito. Ang laki.
You don't have anything to fight with.
Mga pendant to. Ang ganda.
You use your own money, but it's conjugal. Conjugal property.
Pendant oh. Gaganda no. Pero singsing na lang tayo, singsing. Pero tingin muna tayo to. How many grams here?
这个
Day. Ang kapal oh.
25.
25? 25 mga repa. How long? 18?
18 inches.
Yeah. Ganda oh. Mga repa. Try natin kung magkano ang presyo nito. How much this? Try. Tignan niya. 200 na siguro yan. 200,000 NT. Grabe to ah. Sabi na 250 puro. NT na yan mga repa. Half million sa peso. Mga repa oh. Ito yung ano, 18. <laughs> Maliit sa akin. Masikip sa ano, leg. Yan oh. Masikip sa leg ko. Mas mabigat to 25 kaysa dito sa akin. 20, 21 lang to sa akin. Eh. Oh, pwede ako magdagdag dito. Diba? Oh. Sikip. Pero pwede. Maganda. Fit siya. Ilang grams na? 5.7. Try muna natin. Maganda mga repa oh. Ano maganda dito? Kayo nga pumili. Ito yung ano, tinitignan ko. Oh, diba? Try natin.
Pwede rin.
Very traffic in Sancha, the bus. It took me 1 hour and 15 minutes. The usual bus time only 15 minutes to 20, and very, very traffic.
Kilala tayo niyan, no? Si Laupan, no? Ah.
And when I arrived in train station, the train <laughs> just left.
Ganda mga repa. How much this?
Oh, okay.
8.
Where
5.70. Try natin yan mga repa kung magkano. Baka pasok sa budget natin. Ito pasok sa budget natin. 60 lang budget ko eh. 60,000 NT. Sa peso to, sandal na to. 100,000 na to. Sa peso.
Là cái này à?
Ừ. Nó quay chút
Ganda oh.
Ok.
đừng đem ra nhiều cho nó quay.
Chết rồi.
Trời ơi.
Mga repa, ang ganda nito. Mas maganda to. Then,
Là cái nào? Cái trên hay cái dưới?
Cái nào cũng được, nó giống nhau mà, thì chỉ cái trọng lượng với size thôi, cái đó size cố định mà mẹ.
Nhá, sau đây có 138, ở đây không có cái nào 138. Không phải chiếc này rồi.
oh.
172 nè.
Nakisyoso pa ako, no? Let's go. Ano kaya? Napakahirap magdesisyon. 60 lang kasi yung budget ko ngayon eh. Kung, teka muna. Kung magle-layaway ako, 4 months to pay. Pwede ko i-down yung 60, mga repa. Tapos, mas kukuha ko ng mas mataas. So, may sahod naman ako buwan-buwan. Tsaka, yung kwintas na yung pinagpipilian ko. May natry akong kwintas, di ba? So, yung 30. 20 lang to eh. 20 point something to eh. 30 point something yun. Mas makapal siya. So, 100,000 may get. Yung idadagdag ko. Pero, kulang ako budget ngayon. 60 lang yung dala ko.
Pwede ko i-lay away. Pag dinilay away ko, iiwan ko to. Tapos yung presyo, hindi na tataas. Kung ano yung presyo ngayon, yun na yun. Kahit magbago siya, kahit tumaas siya ng tumaas, mga repa, hindi na magbabago. So maganda rin. Pero dapat noon, papala ako nag-layaway. Yung nga lang, wala tayong pan-down. Diba? Kababalik lang natin dito sa Taiwan, mga repa. Alam niyo naman. So yun, nagutom ako. Pinag-isipan ko ng maigi kung magli-layaway ako. At iwan ko na to. Pero wala na ako suot. At yun, kain muna ako. Kain muna tayo sa Glendas, mga repa. Diba? Yun sa Glendas. Kinainan natin dati. Let's go. Up Glendas, mga repa. Dito lang yan. Oh, third floor. Anong ulam? Ito lang ulam. Kunti lang ulam ngayon, ah. Withdraw muna tayo, mga repa. Para in case na may matipuan ako dun. Ay, asan na ATM dito? Ay, nandun. Lipat na dito. Nandun na. Dito na yung ATM. Ah, ba naman ang pila. <laughs> Daming, daming kwintas, ah. Ito na ako sa Miracle. Ilang months yung layaway nyo dito, te?
Tatlo.
Tatlo? Sana mag-upgrade.
Pwede.
Mag-upgrade ng kwintas na lang.
Nasa anong timbang ang iano?
Nasa 20 kasi, 20 point something to sa akin.
So, bali, anong gagawin mo?
Yung upgrade sana, yung mas 30, 20, 26.
Ng 30 ba?
Dito.
Mm. Doon na.
Ito ilang grams to?
Dito, 50.
50 na yan. Laki na pala yan. <laughs> Grabe na yan. Ito yung 30. Mas makapal na.
Kadena ba?
Parang kadena, oh. Yung ganyan, ilang grams yung ganyan?
Ano na to? Magaan na to.
Magaan lang.
Ano?
Yung ganda, oh. Oh. Kapal. Ayun.
23.
23 yan.
X.
Maiksi. 23 yan.
Kade. Punta pa ako ng Miracle. Ay, kakain na sana ako kaso wala akong natipuan sa Glendas. Kaya nagpunta muna ako dito sa Miracle. So, halos pare-pares sila mga repa pag lay away. 3 months, 4 months. So, big decision. Nandito na lang din ako. Ito talabalak ko. Kasi kung hihintayin ko lang, hihintayin ko pa next 2 months, saka ako kukuha, tataas na yung per grams mga repa. Kaya binabalak ko na talagang bumili mas maaga para mas mababa yung rate. Diba? Baka tataas na naman. O, tutusin, dapat next, nung nakaraang buwan pa ako eh, kumuha eh. Nag-lay away sana. Yun pala. Para mas mababa. Ngayon, 99 na yung rate. Grabe, ang taas na. So, baka abutin ng 10.1 yan or something next month, di ba? Kailangan natin kumuha ngayon, mas mababa. Pero yung gutom na ako. Kain muna talaga ako. Dito na lang tayo sa Yoshinoya. Kakain. Mga repa yung ganyan, no? Diba? O kaya ganito. Pwede naman. So, pasok na tayo. Oh. Pili na tayo ng pagkain. Saan?
One.
One. Small, small. Dining.
Small, nine.
Here. Ah. Ito na lang mga repa. Chicken at saka beef. Beef.
对，
Ay, beef. Okay. Yo, yo, drinks.
这个。
Ito, okay. May ano na. May ano to? Lemon tea na. Mga repa. Diba? Pwede na yan. 95 lang. Ano? Pwede na. Yun na, mga repa. Mm-hmm. Pwede na, diba? Try tayo. Eh, yeah. Busog ako dun ah. Busog na naman si Karepa. Tara, balik tayo sa gold. Tingin na tayo. Tingin na. Let's go. Papunta muna ako sa Top Gold. Try ako doon kay ate.
Balik ka na lang pag sure ka na. Wala parehas tayo. Tingin-tingin kami.
Nag-break ka na?
Ha?
Nag-break ka na?
Hindi pa.
Tara.
Mag-break pa nga lang eh.
Tara.
Mga ganyan.
Grabe. Ilang 30.
Tangina na ibenta ko, hulog-hulugan mo na lang.
4 months, di ko kaya. 4 months to. 100.
Parang di kaya. Eh, kumikita ka na 40,000 a month. Ilan ba yung pinapadala mo?
Hindi ah, kala mo naman. 35 lang sahod ko.
Alam niyo ba ito, ilan ang <laughs> pinapadalan mo?
Ilang ano to, inches?
18.
Wala yung 20?
Meron, kaso maliit lang. Meron 20, kaso maliit. Ay, hindi yata.
30, 30 din.
Ayaw mag-ibang design. Yung cellphone ko.
Ito na lang ano.
Layer mo na lang.
Mas maganda daw pag ganito.
Ako?
Sige, try mo. Ay, grabe, ang laki. Ang ganda niya, no?
Ganda talaga bago.
28, no?
Yung kwintas mo, oh. Walang-wala, oh.
Jesus.
Ilan sets to? Walang-wala yung kwintas mo, boy.
Mas mataas naman ang libo.
Ni hao. Oh, mataas talaga labor. Pero napakabili niyan. Ang bago ngayon taon. Ganito.
Tôi ăn chưa xong mà.
Dagdag mo ko.
Ito na may nakasagad.
Ừ.
Lay away.
116. 116 idadagdag ko.
May pang cash ka ba?
Grabe. Wala nga eh.
<laughs>
<laughs> Masyado malaki yung 116. Wala pa yung tax ko, November pa kasi.
Oh, pwede naman. I-layer mo. Tapos, i-ano mo ng November. Fully paid mo ng November.
Kaso nga lang, iwan ko yun, no? Iwan ko yung akin. Wala na akong susot. 2 buwan.
Được, được nha.
Ikaw muna magkwintas, kuya.
<laughs>
Para, ano, tiis-tiis muna. Tapos pag nakuha mo na, eh, sulit naman.
Ang dami ah. 30.3. Ayos.
At least pag nakuha mo na, sulit na siya.
Na lang.
Yeah.
Ok
Yeah.
Ano?
Lay away.
Video mo ate. Try ko nga lang ano.
Ah, taon niya video yaw kan kan.
Video. Yung nakapay kaya.
Ah, pahiga po.
Ate, nabudol mo ako.
<laughs> Ako talaga.
Aray pa, oh. Ito, suot ko. Pinalit ko yung dati. Kaya 20.3. Tapos 30 grams to. So, magdadagdag ako ng 115.
Yes po.
Pero 60 lang muna.
Down payment.
Down payment. Next month, baka pwede kong ano, makuha na to. Diba, te? Pag may pera ako.
Antayin kita, kuya. <laughs>
<laughs> Di ba? So, yun. Mas trip ko to.
Bagong design.
Ah, bagong design. 60? Ah. Mau yun to?
Mainit yan.
Hindi, baba. Ayun.
Mainit po yan.
Ah. Ito yung luma. Pinalit natin dito. So, magdadagdag ako 115. Di ba, ate? 115. Pero nag-down ako ng 60. Ayun. Pero hindi ko pa makukuha to. Pag na-fully paid ko na, saka na makukuha. 30.4. Tama, 30.4 to, di ba?
30.04.
Ah, 30.04. Yun, oh.
All done.
Yun yung down ko. 60. Ah, di ba?